Lumilitaw na nagkakagulo na umano ang mga sundalo ni Vladimir Putin at sa katunayan, ang mga nahuling Russian na sundalo ay tumanggi umanong bumalik pa sa Russia, ayon kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sa isang late-night address para sa mga mamamayan ng Ukraine, sinabi ni President Zelensky na maraming mga Russian prisoners of war ang ayaw na umanong bumalik sa kanilang sariling bansa. Sinabi rin niya na marami sa kanila ang hindi na binabawi, habang ang ilan naman ay nakatanggap umano ng abiso ng kamatayan sa kabila ng pagiging ligtas ng mga ito sa Ukraine. Idinagdag niya na mas maraming mga Russian conscripts ngayon ang nahuli. Kabilang sa mga ito ang tumanggi nang bumalik pa sa Russia. Marami sa kanila ang hindi man lang hinahanap ngayon sa Russia at hindi rin sila binabawi ng kanilang bansa. Ang pamilya ng ilang mga Russian na sundalo ay nakatanggap ng death notice bagamat sila ay bihag ngayon ng Ukraine at buhay na buhay pa. Nagbigay naman ng babala si Zelensky sa mga nag-iisip na sumali sa Russian Army at sinabi niya na ito umano ang magiging pinakamasamang desisyon ng kanilang buhay. Tinataya ng U S military na nasa pagitan ng limang libo at anim na libo na mga Russian na sundalo ang napatay mula nang magsimula ang pagsalakay noong February twenty-four. Ngunit iniulat naman ng Armed Forces of Ukraine na ang bilang ay higit pa sa labing apat na libo. Nasa pagitan ng dalawang libo at apat na libong mga Ukrainian na sundalo naman ang pinaniniwalaang napatay ayon sa pagtatansya ng Estados Unidos. Samantala, may mga ulat din na ang Russia ay nagsisimula na umanong mag-recruit ng mga foreign mercenaries upang suportahan ang ginawang pagsalakay nito. Sa kanyang talumpati, inakusahan ni Zelensky ang Russian military ng panlilinlang sa mga kabataan upang ang mga ito ay makipaglaban. Sinabi ni Zelensky na mayroon silang impormasyon ng Russian military ay nagre-recruit ng mga mercenaries mula sa iba't ibang bansa at sinusubukan din nilang linlangin ang mas maraming kabataan upang sumali sa military service ng Russia.
Ayon sa Syrian Observatory for Human Rights na nagsisimula na umano si Vladimir Putin na mag-recruit ng mga Syrian troops. Iniulat ng nasabing organisasyon na nasa apatnapung libong mandirigma na ang nag-sign up upang makipaglaban para sa Russia. Sinabi din nito na may ipinadalang recruitment notice ang Russia sa Al-Qatarji Militia, isang grupo na dati nang pinarusahan ng Estados Unidos dahil sa pagkilos nito bilang isang intermediary sa pagitan ng rehimen ni Assad at ng ISIS. Samantala, sa ibang kaganapan naman, narinig umano ang mga sundalo ng Russia na nasa frontline na umiiyak at humihingi ng pagkain matapos ma-intercept ang kanilang mga radio messages na isang British intelligence company. Ipinapakita rin umano sa nakuhang footage ng Shadow Break International na mababa na ang moral ng mga Russian troops. Sa katunayan, kino-question na rin nila ang kanilang mga command orders at nagrereklamo tungkol sa kakulangan ng mga supplies at pagkain habang sila ay patuloy na nakikipaglaban sa digmaan ni Vladimir Putin sa Ukraine. Sa isang clip, isang Russian na sundalo ang tila galit na nagtanong sa command center tungkol umano sa mga supplies at gasolina. Maririnig na sinabi umano nito na ilang araw na silang nasa Ukraine. Galit siyang nagtanong kung kailan magiging handa ang kanilang mga supplies. Ang mga na-intercept na mensahe na unang inilabas ng The Daily Telegraph ay nagpapatunay na masama na umano ang loob ng ilang mga Russian na sundalo, ayon kay Serhiy Kyslytsya, ang envoy ng Ukraine at isang miyembro ng U N Human Rights Council sa Geneva. Binasa ng malakas ni Kyslytsya ang isang text message na iniulat na ipinadala ng isang Russian na sundalo sa kanyang ina mula sa Ukraine. Ayon sa mensahe, sinabihan umano sila na sila ay sasalubungin ng mga bulaklak, ngunit sa katunayan ay tinawag sila ng mga Ukrainians bilang mga pasista. Ang ina, ayon sa ambassador, ay nagtanong sa kanyang anak kung nagsasagawa pa ito ng mga military drills. Sumagot siya na nasa Ukraine umano sila. Sila ay nasa isang tunay na digmaan. Natatakot din umano siya. Pinaputukan nila ang lahat kahit na ang mga sibilyan. Ang tanging bagay na gusto umano niyang gawin ngayon ay ang magpakamatay. Ang na-intercept na audio recording at mga mensahe ay naaayon umano sa inilabas na pahayag ng isang senior U S defense official na nagsabi na kulang sa karanasan ang mga sundalo ni Vladimir Putin at hindi rin nila alam na sila ay papadala sa isang digmaan.
Sa pagsasalita sa mga reporters sa kondisyon ng anonymity, sinabi ng isang source noong mga nakaraang araw na mga sundalo ni Vladimir Putin ay sumusuko na at kung minsan ay hindi na nakikipaglaban. Idinagdag niya na mga Russian forces ay nagpapakita ng ilang mga palatandaan na sila ay umiiwas sa panganib. Habang ang ginawang pagsalakay ng mga sundalo ni Vladimir Putin ay umabot na ng mahigit tatlong linggo, sinabi ng isang opisyal ng Estados Unidos na mga Russian troops ay muling nagsama-sama at muling nag-iisip at sinusubukang mag-adjust sa mga hamon na kanilang naranasan. Maaaring isa ito sa mga dahilan kung bakit halos tumigil noong mga nakaraang araw ang apatnapung milya na convoy ng mga tangke at armored vehicles na nakita mula sa mga satellite images ng Maxar Technologies malapit sa Kiev.